Idinaraing ng mga magsasaka ang kakulangan ng tubig sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Kaya para matulungan sila, pinag-aaralan na ng Department of Agriculture na mag-cloud seeding. May mga ikinakasa na ring hakbang ang ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila para tugunan ang banta ng El Niño. Iyan ang sanib puwersang tinutukan nina Sandra Aguinaldo at Maki Pulido.
Dahil walang ulan at kulang sa patubig, mas maliliit daw ngayon ang bunga ng mais sa ilang taniman sa Laoag City, Ilocos Norte. Kaya imbes na matuyot pa lalo at di na mapakinabangan, maaga na lang nag-aani ang magsasakang si Patricio.
Di mo alam nga mais ngamin no awan ti danom, ano dumakkel ti bunga na. So nga no kung masapul na danom, dumakkel ti bunga na kahit napipintas pa.
Para matulungan ang mga magsasaka, balak na raw ng DA na magsagawa ng cloud seeding operation sa Region 2. Isang mitigating measure ito kung saan lilipad ang eroplano sa taas na 2 kilometers para magbuhos ng asin sa ulap para umulan.
Ang asin ay hygroscopic in nature. Pag sinabi po nating hygroscopic, it has the ability to attract moisture. Kung yung asin yung i-dispense natin sa taas, pagdating sa taas, mag-a-attract siya ng moisture.
Pero bago magbuhos ng asin, gumagamit ang PAGASA ng Doppler radar para malaman kung seedable cloud o may moisture ang ulap. Pag-aaralan din ang direksyon ng hangin para matansya na sa tamang lugar babagsak ang ulan.
May mga clouds na dry. So, ibig sabihin, kahit ka pa magbuhos dyan ng ilang kilong asin, kung dry yung clouds na yan, hindi yan babagsak. Pero mayroon mga clouds na rich in moisture content.
80 to 100,000 pesos daw ang gasto sa isang araw ng cloud seeding operation. Magastos, pero mas malaki raw ang benepisyo na magkaulan sa mga nanunuyot ng lupain.
Dito naman sa Metro Manila, gumagawa na rin ng hakbang kontra El Niño ang Metro Manila Mayors. Si Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora, isusulong daw ang pagkakaroon ng water catchment facility ng lahat ng syudad sa Metro Manila.
I will again reiterate my call to my fellow mayors to set up rainwater catchment systems. Importante lang yung tubig ulan. Huwag nating hayaan dumaloy lamang sa mga kanal at mga drainage. Saluhin natin ito, imbakin at muling gamitin.
Ang Metro Manila Development Authority naman o MMDA namimigay ng rainwater collector gaya nitong idinonate nila sa Tripa de Gallina Park sa Barangay San Isidro sa Makati City. Plano raw nilang ilagay ito sa mga barangay at eskwelahan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo,
Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.
24 Oras.